Alam nyo ba na meron ako isang video na kumita ng ganito kalaki? At alam nyo rin ba na ito yung pinakamaraming views sa mga videos na in-upload ko dito sa YouTube? So ito yung pinakamalaking revenue na kinita ko sa lahat ng mga videos na in-upload ko dito sa YouTube. So bakit nga ba ganito kalaki yung kinita ng video na ito? Or bakit ganito kalaki yung revenue na pumasok dito sa video na ito? So yan ang pag-uusapan natin ngayon guys. So ipapakita ko sa inyo yung mga settings na ginawa ko dito sa video na ito para kumita ng ganito kalaki or para humakot ng ganito kalaking revenue. So isi-share ko sa inyo mamaya kung paano yung mga settings or yung mga dapat yung malaman sa pag-upload ng video dito sa YouTube. Nang sa ganun, ganito rin yung maging revenue ng mga video na ina-upload nyo dito sa YouTube. By the way guys, bago tayo magsimula, gusto ko lang muna ipaalala na meron tayong 1,000 GCash giveaways. So simple lang po yung mechanics nito kung gusto nyo po sumali. Sagutin nyo lang po yung question of the day na itatanong ko mamaya bago matapos itong video na ito. So tumutok lang po kayo dito, tapusin nyo lang po itong video na to para malaman nyo po yung ating question of the day para makasali po kayo doon sa ating 1,000 GCash giveaways. So i-announce po natin yung winner kapag naka 50,000 subscribers na po tayo, ano? So malapit-lapit na yan guys. So tumutok lang kayo dito sa channel natin. At syempre paki-like yung mga video natin at huwag kalimutan mag-subscribe and hit the bell icon para sa mga bagong updates natin dito sa ating channel. Okay. Anyway, magsimula na tayo mga kabady.